Magandang araw, mga mag-aaral! Sa ating aralin ngayon, pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pagiging responsable sa kapwa sa pagtupad ng pangako o pinagkasunduan. Tayong lahat ay may mga pangako at kasunduan na ginawa sa ating buhay, para sa ating sarili, pamilya o bayan. Ipinapakita nito na ang isang tao ay may paninindigan upang tuparin ang mga pangako at kasunduang ito. Pagkatapos ng aralin na ito, ang mag-aaral ay inaasahan na natutukoy ang kahalagahan ng pangako, naisasagawa ang mga bagay sa pagtupad ng pinagkasunduan, nagpapakita ng pagtupad ng pangako, at naisa sa puso na ang pangako ay dapat tuparin bilang responsableng tao. Ano nga ba ang pangako o kasunduan? Ang pangako ay isang bagay na sinasabi o ipinapangako natin sa ibang tao na ating gagawin o susundin sa hinaharap. Maaari itong maging kasunduan sa pagitan ng mga kaibigan, pamilya o kahit sa ating komunidad. Mahalaga ang pangako o kasunduan dahil ito ay nagpapakita ng ating integridad at tiwala sa kapwa. Ang pagtupad sa mga pangako ay nagpapakita ng responsibilidad at dedikasyon sa ating mga sinasabing gagawin. Ito ay mahalaga sa pagtataguyod ng matibay na relasyon sa pagitan ng mga tao, maging sa pamilya, kaibigan o komunidad. Ang pagtupad sa mga kasunduan ay nagdudulot ng pagkakaisa, kaayusan at katiwasayan sa lipunan, at nagbibigay ito ng gabay sa pagkamit ng ating mga layunin sa buhay. Ano-ano nga ba ang mga hakbang na makakatulong sa pagtupad ng pinagkasunduan o pangako? Una, unawain ang kasunduan. Siguraduhin nauunawaan mo ang kabuuan ng pangako o kasunduan bago ito ipangako. Sumunod, magplano ng oras at hakbang. Alamin kung paano mo maisasakatuparan ang iyong pangako. Mahalaga ang tamang pagpaplano upang magawa ito sa tamang oras. Sumunod, magpakita ng dedikasyon. Hindi laging madali ang pagtupad ng pangako, kaya't kinakailangang magpakita ng tiyaga at dedikasyon. Makipag-ugnayan ng maayos. Kung may mga balakid o hindi inaasahang sitwasyon, makipag-ugnayan agad sa taong may kasunduan ka upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. At isakatuparan ang iyong pangako. Gawin ang lahat ng iyong makakaya upang matupad ang iyong pangako. Ipakita ang iyong integridad sa bawat okasyon. Narito ang isang kwento na nagpapakita ng pagsunod o pagtupad sa pangako o pinagkasunduan. Basahin natin at sagutin ang mga katanungan patungkol dito. Ang usapan ay usapan.
Magkaibigan sina Malet, Rosario, Angel at Jennifer. Minsan ay nag-uusap sila nang biglang may iminungkahi si Jennifer. Naku, malapit na pala ang kaarawan ni Aling Regina. Hindi ba madalas tayong pakainin ng lumpia ng libre? Maganda siguro kung bibigyan natin siya ng sorpresa. Wika nito. O sige, magbigay tayo ng tigsa 10 piso at ibili natin siya ng bagong lagayan ng kanyang benta. Hindi ba lumang-luma na yung latang lalagyan niya ng benta? Nagkasundo ang buong grupo na sa Lunes nila ibibigay ang 10 piso nila kay Rosario na siya namang bibili ng kanilang regalo para kay Aling Regina. Paano na ito? Wala na akong pera kasi ibinili ko na ng lapis at papel. Bulong ni Malet sa kanyang sarili nang ito ay papauwi na. Nakakahiya naman sa kanila, dagdag pa niya. Papauwi na ito nang maalala niya ang mga bunga ng mangga sa kanilang puno. Hingin ko kaya kay inay ang ilang bunga at aking ibebenta, ang nasa isip ni Malet. Dumating ang araw ng Lunes at nagkita-kita ang magkakaibigan. Ayan, mayroon tayong 40 piso. Mayroon na tayong ibibili ng regalo para kay Aling Regina, wika ni Rosario. Mabuti, Malet, at mayroon kang pera. Narinig namin kasi na bumili ka ng lapis at papel noong isang linggo, wika ni Angel. Oo nga eh, humingi ako ng ilang bunga ng mangga kay nanay at aking ibinenta, pagbabahagi ni Malet sa mga kaibigan. Naku, sana ay sinabi mo, maaari naman na dagdagan na lang namin ang aming bahagi, tugon ni Rosario. Naku, iyan ang napagkasunduan natin kaya gumawa na lang ako ng paraan upang makatupad ako sa ating napagpasyahan, wika ni Malet. Para sa akin, kung ano ang ating napag-usapan ay dapat tuparin ng bawat isa. Dagdag pa nito. Maaari mong i-pause ang video para sagutin ang mga katanungan patungkol sa kwento. Unang tanong, ano ang pinag-usapan ng magkakaibigan? Pangalawa, ano ang kanilang napagpasyahan sa kanilang pinag-usapan? Pangatlo, sila ba ay tumupad sa kanilang pinag-usapan at pinagpasyahan? Magbigay ng sitwasyon mula sa kwento na nagpapakita ng katuparan sa pinag-usapan. Ikaapat, anong solusyon ang ginawa ni Malet para makapag-ambag sa mga kaibigan? Ikalima, kung ikaw si Malet, tutularan mo rin ba ang kanyang ginawa at bakit? Ikaanim, anong katangian ang ipinakita ng magkakaibigan? Ikapito, mahalaga ba ang pagtupad sa pinagkasunduan at bakit? Ikawalo, ano ang magiging epekto kung ikaw ay hindi tumupad sa pinagkasunduan? Ngayon ay ating sagutan ang mga katanungan. Ano ang pinag-usapan ng magkakaibigan? Pinag-usapan ng magkakaibigan na sila ay bibili ng regalo para kay Aling Regina bilang sorpresa sa kanyang kaarawan. Pangalawa, ano ang kanilang napagpasyahan sa kanilang pinag-usapan?
Napagpasyahan nilang magbigay ng 10 piso kay Rosario na siya namang bibili ng kanilang regalo para kay Aling Regina. Pangatlo, sila ba ay tumupad sa kanilang pinag-usapan at pinagpasyahan? Magbigay ng sitwasyon mula sa kwento na nagpapakita ng katuparan sa pinag-usapan. Opo, sila ay tumupad sa kanilang pinag-usapan. Sila ay nakaipon ng 40 piso. Ikaapat, anong solusyon ang ginawa ni Malit para makapag-ambag sa mga kaibigan? Humingi siya ng ilang bunga ng mangga sa kanyang ina at kanyang ibinenta. Ikalima, kung ikaw si Malit, tutularan mo rin ba ang kanyang ginawa? Bakit? Opo, tutularan ko ang kanyang ginawa dahil siya ay tumupad sa kanilang napag-usapan. Ika-anim, anong katangian ang ipinakita ng magkakaibigan? Ang katangian na ipinakita ng magkakaibigan ay pagiging responsable dahil bawat isa sa kanila ay tumupad sa kanilang napagkasunduan. Ikapito, mahalaga ba ang pagtupad sa pinagkasunduan? At bakit? Napakahalaga ang pagtupad sa pinagkasunduan dahil ito ay nagdudulot ng mabuting pakikipagkapwa, mabuting pakikipag-ugnayan sa ibang tao, at pagtitiwala sa sarili at sa iba. Ikawalo, ano ang magiging epekto kung ikaw ay hindi tumupad sa pinagkasunduan? Kapag tayo ay hindi tumupad sa pinagkasunduan, nasisira ang tiwala ng iba sa atin. Mula sa kwentong ating binasa, mahalaga na naisa sa puso natin na ang pangako ay dapat tuparin bilang responsableng tao. Ang pagsasapuso na ang pangako ay dapat tuparin bilang responsableng tao ay hindi lamang simpleng pagtalima sa mga salita o kasunduan, kundi isang pagpapakita ng pagiging mapagkakatiwalaan at may pananagutan sa mga sinasabi at ginagawa. Ang responsableng tao ay hindi nagbibigay ng pangako kung hindi niya kayang tuparin, at ginagawa niya ang lahat ng makakaya upang isakatuparan ang mga ito sa tamang oras at paraan. Halimbawa, kung ang isang estudyante ay nangako sa kanyang guro na ipapasa niya ang kanyang proyekto sa tamang oras, hindi lamang siya basta nangangako, kundi inuunawa niya ang responsibilidad na nakaatang sa kanyang pangako. Kaya naman, magsusumikap siya na tapusin ang proyekto bago ang itinakdang deadline. Gagamitin ang oras ng maayos at magtatanong kung kailangan niya ng tulong. Sa ganitong paraan, naipapakita niya ang pagiging isang responsableng tao na tinupad ang mga pangakong kanyang binitawan. Tandaan, kapag ikaw ay responsable, iniisip mo ang kapakanan ng iba at pinaninindigan mo ang iyong mga salita. Ang pagiging responsable ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Kaya mahalaga na isapuso natin ang bawat pangako na ating ginagawa. Sa ganitong paraan, ipinapakita natin ang ating paggalang sa kapwa at sa sarili. Diyan natatapos ang ating aralin. Gawin ang performance task at tayahin tungkol sa araling ito. Ipakita ang inyong output sa inyong guro para sa feedback at pagwawasto. Narito ang inyong performance task.
Kumuha ng isang buong bond paper. Gamitin ang lapis, colored pencils, markers, at iba pang art materials para sa disenyo. Sa itaas ng bond paper, hatiin ito sa tatlong bahagi gamit ang lapis at ruler. Sa unang bahagi, isulat ang pangako para sa sarili. Sa ikalawang bahagi, isulat ang pangako para sa pamilya. At sa ikatlong bahagi, isulat ang pangako para sa bayan. Sa bawat bahagi, isulat ang pangako mo sa bawat kategorya. Maaaring isang pangungusap lamang o isang maikling talata. Halimbawa, pangako para sa sarili, pangako kong mag-aaral ng mabuti upang makamit ang aking mga pangarap. Pangako para sa pamilya, pangako kong tutulong sa mga gawaing bahay araw-araw. Pangako para sa bayan, pangako kong maging isang responsableng mamamayan sa pamamagitan ng pagtatapon ng basura sa tamang lugar. Sa ilalim ng bawat pangako, isulat ang paraan o hakbang na gagawin mo upang matupad ito. Halimbawa, hakbang para sa pangako sa sarili. Maglalaan ako ng oras para mag-aral araw-araw. Hakbang para sa pangako para sa pamilya. Araw-araw, gagawin ko ang mga gawain tulad ng paghuhugas ng plato at pagliligpit ng aking higaan. Hakbang para sa pangako sa bayan. Susundin ko ang mga patakaran sa tamang pagtatapon ng basura at magtuturo sa iba ng kahalagahan nito. Gumamit ng mga kulay at disenyong malikhain para sa paligid ng iyong bond paper. Maaaring maglagay ng mga guhit o simbolo na magrerepresenta ng iyong pangako. Halimbawa, mga bituin para sa pangarap, larawan ng pamilya, o watawat para sa bayan. Siguraduhin malinis at maayos ang pagkakasulat at disenyo. Ipakita ang pagkamalikhain sa pamamagitan ng paggamit ng kulay at disenyo. Ngunit tiyakin na malinaw at mababasa ang iyong isinulat. Narito ang template para sa inyong performance task. At narito naman ang rubric para sa inyong output. Narito naman ang inyong tayahin. Sagutin ito sa inyong ESP notebook. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na aralin.